Hello guys! May papakilala pala ako sa inyo ang ating kaibigan na vlogger din na si Roy Merete. Ayan.
Hello po.
Ayan. Ah, alam niyo po ba na napakagaling niyang magluto ng ulam? Alam niyo po ba? Ayan. Ayan o. Ayan, panoorin niyo.
Piprito po tayo ngayon ng galunggong para sa ating sarsyado.
Ano napipil mo pagka nagluluto ka?
Ah, uh, masaya, masaya.
Masaya?
Hmm.
Oo naman, syempre, masaya.
Siyempre, masaya.
Lalo na pagka...
Kailangan, ha kailangan happy ka pagka nagluluto ka.
Oo, para masarap ang pagkakaluto, di ba?
Oo, oo, tama, tama.
Um, sino ang, ano mo, ang nagiging inspirasyon mo sa ginagawa mo?
Siyempre, yung pamilya ko, saka siyempre yung aking yung aking trainer.
Ayan. Ah, pwede ba natin i-shoutout ang ating mga kaibigan dyan? Kaway-kaway po! Ayan! Ayan.
Yan.
Ayan. Pag...
Shoutout po kay Exotic ng Production.
Ayun! Shoutout sa'yo!